Bilang may akda ng bill, nakakagalit ang mga kasinungalingan na kumalat sa social media laban sa panukalang batas na ito.
Adolescent Pregnancy Prevention. Ito yung panukala ni Risa Hontiveros na galit na galit siya. At ang kanyang kaaway, si Chief Justice, former, no? Sereno. Panig ako kay ano, kay Sereno. At titingnan natin kung bakit ano. May sinabi kasi si Sereno. Ang sabi niya, itong kanilang panukala, meron kasing isang ano dyan, provision about Comprehensive Sexuality Education, CSE, na ang sabi ni Risa, ganito, wala daw itong mga batas o mga provision na alinsunod or sumusunod sa mga batas ng ibang bansa. Itong batas niya, ano? Ito, yan. Kung tingnan natin, andito eh, makita natin. Ayan. Kitang-kitang nakalagay yung CSE, no? Shall be standardized and implemented in all public and private basic education institution. CSE delivery shall not be dependent upon the discretion of the school administrations or the teachers. Wala dapat silang discretion tungkol dito. Dapat lang daw, it shall be integrated into the school curriculum guided by DepEd and international standards. Ngayon, yan kasing international standards na yan, pagka itumbok natin yan doon sa CSE, Comprehensive Sexuality Education, ano bang international na standard ng CSE? Yun na nga yun, yung sinabi ni Sereno, UNESCO at itong World Health Organization. Ang sabi ni Sereno, ganito daw ito. Ako naniwala kasi abogado ito, Chief Justice pa noon, kaya alam niya ang batas, pinag-aralan talaga niya, kabisado niya panganggang itong mga pasikot-sikot. Ano? Pakinggan natin si Sereno. Ano itong sinasabing international standards?
Doon mismo sa UNESCO, may right to pleasure. May right to decide when to have sex na kailangang irespeto ng mga parents. Andun lahat.
O, kita ninyo? UNESCO nga lang yun daw ang minention niya. Pero mas grabe daw ang kuan World Health Organization, mas grabe, kalaswa.
Kung ang ating pag-uusapan ay yung Comprehensive Sexual Education na base sa international standards. Ngayon, ano masabi natin? Nagsinungaling kaya si Risa Hontiveros? O baka hindi niya alam kasi nga hindi naman siya ito talagang lawyer o merong ano sa mga batas. Posibleng hindi niya alam, posibleng alam niya, kaya lang gusto lang talaga nilang ipalusot ito kasi merong hidden agenda. Huwag naman sana, Risa, no? Maano tayo, day, ang ating mga kabataan, mas lalo tayong magkakaproblema. Ngayon, kung ganito, na kailangan palang sumunod sa international standards, kagaya na sinabi ni Chief Justice, ex-Chief Justice Sereno, ang masama pa nito ay babrasuhin ang mga eskwelahan. Bakit? Nakalagay dito sa baba, ayan. Ang sabi, schools refusing to implement CSE shall have their accreditation reviewed by the PASBE board. Ewan ko kung ano yung board na yun. Ibig sabihin, pag hindi ka sumunod, eh patay ka. Ay, tatanggalan ka ng lisensya o kaya permit, no? Ito yung totoong sinabi ni Sereno, Madam Sereno. Dito pa lang, kita na natin na ito'y gusto talaga nilang ipilit. Ipipilit talaga nila dahil meron silang gustong mangyari na yan ang gusto ko ring sabihin sa huli. Hindi ko sinasabi na merong masamang intensyon si Risa. Hindi, ano? Kaya lang, ito kasi ang ideology nila. Ito yung talagang gusto nilang mangyari na hindi karapat-dapat gawin dito sa Pilipinas kasi failure ito sa Amerika. Dapat hindi gayahin dito. Failure sa Europe, no? Dapat talaga wag dalhin dito. Kagaya ng sinabi ni Sereno. Ito'y foreign daw ng mga ideologies. Wag talagang pumasok sa atin. So, ulitin natin, ano? Ayan, nakalagay, ang CSE shall adhere to the international standards ng Comprehensive Sexual Education. Tapos, kailangan na lang ang ituturo ito ng mga eskwelahan, otherwise, mawawalan sila ng lisensya.
Ayan, ano. Okay. Meron ding sinabi si Risa in defense doon sa kanilang batas, panukala, na ganito.
Ikatlo, isa pang fake news na kung ang bata ay sexually active, hindi na daw pwedeng sabihin sa mga magulang. Kung saan nila nahugot yan, hindi ko alam.
Wala daw silang sinasabi na hindi dapat sabihan ang mga magulang. Kasi wala daw mga magulang, no, na binabawalang magbigay ng gabay. Ibig sabihin, sabihan nila. Pero kung basahin natin itong nakalagay sa provision nila, sa Section 5B, nakalagay dito, health facilities, schools, and services ha, ibig sabihin yung ituturo, yung magtuturo, kung anong laman ng ituturo, shall be known and easily accessible to all adolescents without discrimination and without the need for parental consent. Anong ibig sabihin yan? Ibig sabihin yung mga bata, dadalhin nila sa mga health facilities, mga eskwelahan, at kung anong mga services na ibibigay nila, kasama na dito yung pagle-lecture, kung anong ile-lecture nila, dapat, hindi na dapat, hindi na kailangan na merong parental consent. Yan ang interpretasyon ko, ano? Which is hindi yan sinabi ni Sereno, pero nung binasa ko, ganito yan ang aking interpretasyon. Okay. Dinagdagan pa sa baba, confidentiality should be guaranteed and maintained at all times. Eh bakit merong confidentiality? Kung tayo tutulong na hindi magkabuntis ang ating mga kabataan, eh bakit kailangan itago? Anong ibig sabihin yan? At di na kailangang malaman ng mga magulang, wala ng consent kung saang health facilities dalhin, saang eskwelahan, o anong services ang ibibigay nito, anong mga ituturo nito. Mukhang ano eh, may problema talaga ano. Kasi kung ganito lang naman, na merong ganitong provision sila, matatakot talaga tayo. Ako, natatakot ako para sa aking mga apo. Kasi nagsilaki na sila ngayon. Eh kung ganito, na meron naman silang sex education, sexuality education sa mga eskwelahan, ano mangyari sa atin? Ating mga apo, ating mga anak. Kung ganito, na wala na palang consent kailangan ang mga magulang. Diba?
Eh, parang hindi sinabi ni Risa ang totoo. Ito yun, no? Dagdag, meron pa akong ibang nakita na talagang ito'y nagtuturo ngayon, tinuturo, at ito yung pangalawang pinakamalaking dahilan. Yung unang dahilan, ito yon, yung CSE at saka yung role ng mga magulang na aalisin na ngayon nitong mga ano na to, nitong bill na ito, nitong batas na ito. Hindi ba ano tayo dyan? Medyo, kaya hindi ba yan ay nakakatakot? At ako tingin ko nito, walang magandang pupuntahan. Ngayon nadagdagan pa. Itong pangalawa, gusto rin lang ipasok talaga ang transgender ideology, LGBTQ. At saka kung ano-anong transgenderism na gagawin nila. Kasi bakit? Eh, adolescent pregnancy prevention. Yun ang title eh. Adolescent Pregnancy Prevention. Eh bakit pumasok dito ito oh? Ito. Gender sensitive. Yan, no? Nasa baba. Tapos pumasok din itong Comprehensive Sexuality Education. Diyan nakaturo sa kung ano, red na pulang arrow. Meron na namang sexual identity. Eh bakit kailangan yan? Ito ng batas na to will promote and protect the human rights of all individuals, including adolescents, particularly in the exercise of their rights to sexual and reproductive health. Sexual and reproductive health. Hindi kaya ito lulusutan? At magkakaroon sila ngayon ng right na magkakaroon sila ng sarili nilang kaparaanan kung paano nila i-exercise itong right nila to force to sexual health. Kasi pwedeng gamitin ganitong reason eh. Hindi ako ano eh, kasi hindi ko nasusunod yung aking sexual urge. Kailangan ko na ano ako, nadi-disturb ako, nagkakaroon ako ng sakit ng ulo, nagkakaroon ng masama ang aking katawan kung walang sexual intercourse. Sexual health din yan ah. Kaya ano eh, ang daming mabubutas nito at ako natatakot dahil sa ating mga eskwelahan, maraming transgender eh. Sa amin pa noon, mga bayot, mga bakla, marami yan sa eskwelahan. Magalit kayo mga kapatid. Sana maintindihan nyo itong aking mensahe ngayon eh. Di naman lahat sila ganun, pero marami yung masama ang mga intensyon. Nandun yung kanilang makamundong desire. Kaya pag lumabas ito, ang batas na ito, take advantage nila ito, mga kapatid. Sigurado yan eh. Kasi kung nangyari sa ibang bansa, mangyayari din sa atin sa Pilipinas.
Bakit? Pregnancy lang na. Ay, napunta tayo dito sa mga kuan, mga ganitong klaseng mga rights. Ano? Ang bihira talaga. Tapos, they have the right daw, the freedom of expression, the right to participate in decision-making, and the right to choose and make responsible decision for themselves. For themselves. Tuturuan daw nila paano magkakaroon ng desisyon for themselves. Di ba ano to? Parang na-weaponize mo na yung mga bata na mo go against na sila ay that these children will go against their parents kasi meron ng tuturo eh. To be able to decide, no? And be responsible in making the same decisions for themselves. Kaya hindi talaga tama. Hindi okay, mga kapatid. Tuloy pa natin, ano? O, ito. Ito pa. Kaya, na ano ako eh, kung pregnancy prevention, eh bakit napunta dito sa adolescent sexuality refers to the reproductive system, gender identity? Bakit na naman? Alisin na yan, gender identity. Yun lang, reproductive system, values or beliefs, emotions, wala na diyang gender identity. Ayan, kita nyo, may butas eh. Binubutasan talaga. Kasi ito pa isa. Ito, gender-based violence refers to harmful acts directed to an individual. It is rooted in the gender inequality. Actually, ito mga kapatid, itong batas na to ngayon, yung panukala nila. Ang number nito ngayon, 1979. Ang original nito, 372. Wala ito eh. Wala kung basahin ninyo. Ngayon, pinasok na oh. Ibig sabihin, talagang meron silang ibang intention. Hindi lang ito para dyan sa ano, ginamit lang nila itong kaso ngayon na pregnancy, na sabi nila ito daw ay national and social emergency, sabi ng NEDA. Ito pa namang NEDA, palpak to sa mga survey-survey. Ito yung nagsabi na magkano yung gagastusin mo isang araw, 70 pesos. Ano ka na, busog ka na buong araw. Solve na yung iyong pagkain buong araw. Ito yata yung ito yung NEDA eh. Ngayon, dito nila kinuha ito. At bakit meron na naman ito? Is rooted in gender inequality. Kaya nagkaroon ng gender violence.
Hindi talaga tama. Isa pa ito. The Council shall ensure that the CSE is medically accurate, culturally sensitive, rights-based, and inclusive and non-discriminatory towards LGBTQ adolescent. O, tingnan niyo. Paano magiging discriminatory yan? Ibig sabihin, tuturuan mo na pag ikaw ay lalaki, no? Adolescent. Pagkatapos sabi mo ako'y babae, discriminatory na pala pag sinabi, no, hindi, lalaki ka, hindi ka babae. Discriminatory na pala yan. Ito na ang umpisa talaga ng pagsadsad ng ating morality. Wala na tayo. Walang mangyari sa atin dito. Nirerespeto ko si Risa. Nagpapasalamat ako sa kanyang initiative na ganito. Pero wag naman, Inday Risa, isipin naman natin, i-recalibrate naman ninyo ang inyong mga ideologies na hindi naman talaga umubra na ito. Amerika nagising na eh. Kaya ang dami nilang mga dapat, ang dami ngayong mga executive order si Trump. Dahil nga diyan, isa na ito eh. Itong mga ganitong problema nila, LGBTQ. Pagkatapos tayo ngayon, dadalhin natin dito. Hindi naman ako sa mga LGBTQ, mga bayot o mga bakla. Wala eh, karapatan nila ito eh. Kaya lang, wag namang ipasok natin sa kabataan. Kasi wala pa ngang mga decision making yan eh. Tapos tuturuan ninyo how to make decisions for themselves. Okay, matindi talaga to. Dito sa baba, mabasa mo naman eh. Gender sensitivity, gender equality, and equity, gender-based violence. Wala na. Talagang ano na tayo, no? LGBTQ children. Hindi ko na binasa yung ano nito, kuan. Hindi ko na babasahin sa inyo. Tingnan nyo na lang, no? Sa Google, i-Google nyo lang Senate Bill 1979 at makita ninyo, basahin nyo. Importante mga kapatid, magbasa rin tayo. Kasi napaka-importante na tayong may mga edad at kahit na yung mga bata, no, magbasa kayo. Makatulong din nyo kayo sa kapwa ninyo. Talagang sisirain tayo dito. Sa LGBTQ community, Ito kasing LGBTQ, ano na to eh, progressive na term ito eh. Pero sa amin noon, sa panahon namin, wala pang mga progressive, mga makakaliwa pa lang. Ano yan? Bayot, bakla, tumboy, ganyan ang tawag namin yan. Sa inyo naman, nirerespeto namin kayo. At marami mga bayot noon na ang gaganda ng kanilang contribution sa ating bansa. Sino yun? Si Salud, no? Si Fanny Serrano, mga artistang ang gaganda ng contribution nila eh, no? Pero ni minsan hindi sila nagkalat na gagayahin ang kanilang pagka-immoral. Kasi alam niyo mga kapatid, marami talaga ang magiging immoral. Kasi pagka ganito na kasing pinabayaan natin itong mga sitwasyon na ganito, mga ganito, magagaya talaga tayo sa Amerika. At magiging salaula tayo. Pasensya na po, ano, kung meron man akong nasagasaan. Pero pakinggan natin si Sereno. Pakinggan natin ang kanyang Project Dalisay. Kasi makita mo, ang lahat ay nakalagay sa batas. Nakabatay sa batas. Itong kay Risa, nakabatay sa kanilang ideology. Hindi ko talaga masisi si Risa. Niya-appreciate ko pa ang kanyang initiative. Ang sinisisi ko, tayo mga Katoliko, Protestante, born again, at saka yung grupo ni Quiboloy, o kung sino pa dyan. Ang medyo maganda-ganda lang talaga when it comes to family and morality, Iglesia ni Cristo. Hindi naman perpekto, pero sila nakita nila paano nila itaguyod ang kanilang pamilya, ang kanilang membership. Sa atin, tayo ang pinakamaraming ganyang problema. Sino bang karamihang may problema nito sa pregnancy? Teen pregnancy. Katoliko eh. At tayo din, gumagawa na ngayon si itong Project Dalisay ng mga paraan upang magawa natin ito. Kaya hindi na kailangan gumawa pa ng ibang batas. Ang dami na nating batas, mga kapatid. Parang hindi na tayo makahinga. Pag meron na namang batas, panibagong mga resources, mga teachers, budget, saan naman tayo kukuha niyan? Ngayon pa lang eh, hirap na tayo. Wala na makuhang teachers. Yung quality talaga, no? Tapos ang mga bata, madadagdagan naman ng subject, i-extend naman yung oras niya sa mga eskwelahan. Pag na-extend ito, ano mangyari? Ayun, expose na naman sila sa mga situation na kung saan ang temptation nandoon. Iksian dapat hanggang alas 5 lang. Eh ngayon meron ng hanggang alas 7.
Tapos alisin na yung mga activities sa eskwelahan kagaya ng mga prom-prom na yan. Alisin na yan. Iyan isa sa mga dahilan eh kung bakit mga bata magkaligaw-ligaw. Kasi kami no, may tindahan kami sa harap ng eskwelahan. Pag mag-prom, sabihin lang nice, attend kami ng prom, nakabihis ng maayos. Yung pala pagdating ng eskwelahan, sumakay, pumunta ng ibang lugar, malay ng mga magulang. Tapos ang mga teachers ngayon, magaling na rin, marunong eh. Hindi na sila ngayon nagpa-practice sa loob ng eskwelahan. Kasi pag may nangyari, baka silang sisihin. Kaya pinagpapapractice nila sa labas, bahala na yung mga bata kung anong mangyari sa kanila. Dapat yan siguro ang alisin natin. Mag-umpisa tayo sa basic. Huwag na itong complicated masyadong mga batas-batas na ito, na hindi na natin masustain ito at magiging failure ito kagaya ng ibang mga batas na pinapasa ninyo dyan. Nako, nakakapagod itong ating mga mambabatas. Yun kasi ang problema eh. Wala kasing kaalam-alam sa batas. Merong sumusulat na iba, pagkatapos sinasubmit sa kanila, binabasa, at sinasabi, di, okay na ito. Without knowing, without realizing ang consequence nito in the future. Kaya tama si former Chief Justice Sereno na dapat talagang tutulan natin ito. Mapagpalang araw po sa ating lahat.